Hey guys, ArkiCraftMC here. Ano tayo sa panibagong episode ng ating survival series. At ang gagawin natin ngayon is mag-mamine tayo. Siyempre magre-resource gathering ulit dahil marami pa tayong kulang. Pa tayo ng mga stone at ores na rin. Tapos, uh, i-build na rin natin yung starter house kung makumpleto natin ang ating mga uh, items or resources na kailangan para uh, ma-build yun. So, tara na. Uh, ang gagawin natin is saan kaya tayo magmamine? Ngayon nga. So, bali last episode, ito, ginawa natin tong tree farm natin. May ano tayo, source tayo ng mga puno na kailangan natin sa resources natin. So, ngayon, hanap tayo ng cave. Ah, ba't ako may seed? What's wrong with you, man? Tara, tara. Pagkakalam ko parang may cave doon, banda. Yep. Or dito na tayo punta. Ay, hindi, parang ano dito eh. So, may iron. Ah, magagabi na. Kababa ko lang. Puno natin to, syempre. Ano, ito pang kuha natin ng mga ores. Wow. Saan ang gagaling? Pati, ayun. Ayan, ewan ko na lang kung makabalik pa yan ito. Dapat ilawan na natin to. May skeleton dun. Uy! May isa pa dun nata eh. Lang, kati ng ilong ko. Magpaanaan kayo! Ano sa skeleton? Tara, tara, men. Paanaan kayo. Yan. Thank you. Laban na kayo guys ha. Ilawan ko lang dito. Hmm, one hit ko na lang. So, ito pa lang nakukuha natin gamit mga blocks. Okay. Gawa na nga ako ng sword. Iron sword. Gawa tayo iron sword.
I feel bad na wala tayong iron sword. So, ba't donkey lang? Mabilis kaya itong tanong. What's up, man? Please, maging umamo ka na sa akin. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Yan na, yan na. Aba. Palaban ka. Ayan na. Yay! Ang bagal niya. <laughs> Pero, ikikip natin to. Ay. Ang bagal siya. Pero, in pinakamabilis na tayo. Tingnan natin to. Pag ito, ito sakto lang H P niya. Ay, kulang pa H P niya. Sana mabilis to. Ayun, nakita kong horse na sa dulo. Let's see there. What? Ang pangit ng struct. I mean, maganda yung terraform. Oh, skyblock ko. Kaso ito, pag inakuha ka, nag-adventure. Ang ganda ng mga ano, shapes. Ito nga, ano. Delikado mag-adventure dito. Asan yung horse? Ha? What? Five tayo. Tubig na lang tayo baba. Yan, ito, itong tubig oh. Whee! Safe ang ating horse. Ayun! Nakuha ko ng bed dito, di ba? Tapos dito. Atong ba, anong building na to? Oh, aray. A book? Yes. Ay, iwan ko na to. Ay, ano pa tayo. Kala ko di ba natin makuha eh. Dahil abandon na tong area. Ano po to? Sorry guys. Ganda sana ng village ito. So ngayon, paano tayo makakabalik? Ay, hindi. Pwede tayo makabalik dyan sa kabila. Hehe. Puntahan din natin yung kabayo nino. What? Delay. Uy! Pero makatawid tayo dyan.
Yun. We did it. We did it. We did it. So, uwi na muna tayo guys. Nakakuha tayo ng magandang horse din. Uwi tayo. So, yan nga guys. Nakauwi na tayo. Ito, sa base natin. Nakadala pa tayo ng mabilis na horse. Nice. Saan ko ngayon tayo pa-park? Ay, yung kabilang side nun. Pwede, pwede. Tabis, ah, kabila yung donkey. Tapos kabila to. Yung donkey natin. Oh. Yup. Pwede na to. Diyan ka pa muna, boss, ha? Kuya, alis muna. Wa! Nakabalik na tayo sa ating base. Dami tayo nakuha. May mga nadaanan tayong ruin portal. Kaso, paulit-ulit na sila ng loot. Kaya yun. So, mag-clear tayo ng inventory. Ewan ko talaga ba't dami kong bed na kinuha. <laughs> Yung mga white bed. Itong dilaw na lang muna dadaling ko. Kaya natin to. Ako tayo ng fortune. Fortune. Okay. So, pakarap natin ito. Gawin natin iron ingot. Ang dami na tayong food. Leather. Ito. Ito lang nakuha natin. Nga, bababa tayo. Lalim-lalim to. From tayo ng coal pa. Para may tayo, ilaw tayo. Pwede na to. Oo. May deep slate na dito. Daming mobs. Oh no. Puro skeleton pa nandun. Uy, ano yun? May mineshaft. Oh no. Suotin mo natin. Lang. Papalur out tayo dito. Dali, dali. Kaya maglaban kayo.
I'm dying, I'm dying, I'm dying. Walang creeper. Uh, muntik na tayo dun. <laughs> Grabe yung laban. Dali, dali, dali. Makakita ng spawner dito, no? Sana wala. Yung kalaban sa taas. Sayang to, kunin natin to. Pang-enchant din to eh. Uy, uy, uy! Diamonds! Pero ang weird ng, ano ah. Ang weird ng cave, ang mineshaft na to. Ito to yung creeper eh. Silang to? Yun. Sila. Ano ba yan? Malas mo natin. Ba't isa lang yun? Walang mobs, okay. Uy! May geode. Delikado pag nag-spawn to. At least malam natin ang spider farm. May malapit ba? Wala, wala. Sita. Ilawan na natin to. Wow. Ang dami minecart dito. Uy! Knockback. Kunin natin to. Thank you for this, man. Ah, trade ko yung bone. Sayang power drill. Alis na dito. May spawner na sa taas. Taas yung naririnig ko eh. Ano to laman to? Depth Strider. Pwede na rin. Kaso, hindi natin kailangan yan. Ah. Eh.
Hmm. Ano ba? Palit ko muna to. Masira na naman yan. Tara. Diyan. Ah, dito yan na tayo. Yeah. No, no, no. That's a no, no. No, no, no. Daming spawner. Eh, may baba pa ba dito? Baba ba tayo? Puro tubig pero dito na yung pabalik, di ba? Ah, ito na yung pabalik. Aray. Check na naman natin. Ba't na lumulubog? Uy, diamond. Buti nakikita. Nag-shine siya. Uy, another one. Dead end na pala dito. Thank you for diamond. Oo, dapat siya. Parang wala tayong ano. Meron pa dito. Wala tayong fortune. Wait, how do we do this, man? What ba? Hindi abot. One down. Yun nga, bumalik ako sa cave. Ang dami ko ulit nakuha ng resources. Ito, diamond. Nakakuha ko ng isa pang vein ng diamond. Balik tayo sa taas. Ah, ito lang kasi kinuha ko eh. Naalala ko may ano doon. May G O T ba? Saan natin lagay itong cobblestone generator? Ah, hindi. Magka-craft din pala muna tayo ng diamond tools. At para makakuha tayo ng obsidian. Yung book. Isang book lang yun, diba? Tapos, ah, tama. Craft tayo ng... Uy, nagwala eh. Wala. Walang ano yun.
Ang dami diamond, seventeen. Pwede pa tayo mag-craft ng axe pati ng ano. Pero eh, pickaxe muna. Pinaka-importante sa ano, sa pagka-craft ng diamond, pickaxe muna. Kunin natin to. Hindi ko naman to na ano eh, nagkameron akong lapag dito eh. Kunin natin itong baba. Aw. Tapos, ito wala to. Two, ito meron pala nakahiwalay dito eh. Apat pala na ganito. Sacrifice yung dalawang diamond para sa enchantment table. Yan na. Kaso, ah, uh, tabi ko muna to kasi wala pa tayong books. Wala pa tayo na farm nun eh. Siguro sa cobblestone generators, ilalim ko na lang gagawin. Pero makalalim to. Medyo malalim ako dyan. Craft tayo ng stairs. Tapos, ito, palitan natin to ng stairs. Muntik na masabi slab. Craft tayo ng block dito. Block ulit. Diba? Sit na tayo. Ay, lalabas pala to. Tapos talaga natin sa taas ang lava.
Bam. Now we have stone generator. Yay. Hindi natin kailangan bumaba pa. Dito lang tayo magmamine. Kailangan pa natin i-set up tong ating enchantment table. So, kaya natin muna nilagay. Ito muna. Palitan natin to. Ayan. Efficiency. So, yun nga guys. Ah, uh, nakompleto na natin ata yung ating resources. Di ko sure kung may kulang pa tayo. Basta panoodin na natin sa timelapse build ng ating starter house. Bale, ito. Inusog ko yung tree farm. Medyo nilayo ko doon. Yun, pati yung jungle to tree. Tapos, ito, pinalit ko dito is itong unlimited source ng lava. Pwede na siya pang fuel, pati pang ano, panggawa ng mga farms. Ito, pinadami kong cow. Tapos, yun nga, gumawa na ako ng enchantment area doon. Add ako ng mga kulang pa eh. Tapos yung mga villager, binlagay, nilagay ko sa boat. Ayun, naka-boat. Tapos bumalik ko tayo sa ano, sa lalim. At nung nag-explore ako, may nakita akong magandang andun area. Ah, uh, ang tawag doon? Ah, uh, ravine natin or parang open siya. Open na cave. Na, do, doon ko kinuha yung pointed dripstone, pati dripstone block. So ngayon, uh, ang gagawin natin is mabibuild, i-build na natin tong starter house natin. So, ito na, huwag natin patagalin pa. Tara na! So yun nga guys, natapos natin yung starter house natin. Ito siya. Wala pa siyang interior. Pero ito yun. Ito yung buong design niya. Tanggalin ko na, lilipat ko na itong bamboo. So ito. Free cam tayo. Paikot. Ayan itsura niya.
Gumawa siyang castle din. <laughs> Dahil sa tower, pero ayan, okay naman. So sa loob, uh, wala pa nga, eh, nabanggit ko lang interior, pero ito yun. May design na. Eh, ano, naiwan ko pa to. Bale siguro dito, lagyan natin ng mini storage. Tapos, dito pwede pa ako mag-ukay pa ilalim kung gusto ko bumaba ng mag-base, magka-basement. Ito, second floor. Ito pang space. Siguro ito lang yung bedroom. Ito, di-design pa natin. Pwede pa natin lagyan ng attic siguro. Mini, parang mini area. So, parang hallway siya. So, may bintana. Dito, papuntang tower to. Pinaka, uh, yung tower na nakita niyo sa labas kanina. Ito, ay, hindi ko pa nalagyan ng ano to. Papalitan ko to ng ladder. Clear natin to. Tapos tanggal natin to mga dirt. Yun. Lagyan natin ng ilaw kasi baka may mag-spawn na mobs. So, baba na tayo. Lagyan natin, ay, may nakalimutan pa pala akong ilagay. Yung campfire dun sa may fireplace natin. Diyan, lagyan natin ng campfire. Lagyan na natin to. Uh, masyado makapal yung usok. Off natin yung dalawa. Ayan, pwede na siguro yan. So, guys, dito na magtatapos ang ating third episode ng survival series natin. Sana gusto niyo itong video na to at itong binild natin ngayon. Uh, huwag niyo kalimutang i-like at mag-subscribe for more video like this. So, stay tuned guys. Kita-kits sa next episode. Bye-bye!